Ready na kayo! Magsiswimming tayo!
Yay!
Yay! Magsiswimming tayo bukas! <laughs> Yan na, naghahanda kami ni ate ng ulam, ng baon namin. Ito yung pagkain namin. Meron kaming kanin. Tapos, meron tayong daing isda, tsaka sausage. Tapos, itong mais na may butter tsaka cheese. Tapos, nagdala rin tayo ng seaweed, tsaka Coco Crunch, tsaka gatas. Tubig na lang. Hanapin niyo na yung mga pang-swimming yung damit. Dali na! Ayan, nandito na kami sa kotse at pupunta na kami sa swimming. Maghahanap pa kami ng masiswimingan dito sa amin. Dito kasi sa amin sa Cavite, madaming mga subdivisions dito. So maraming mga clubhouse, ganyan, mga swimming pool, at madami ding mga resort-resort dito. Tignan natin kung meron tayong mahanap na malapit lang para maka-swimming lang ng saglitan. Dito na kami sa may clubhouse. So nilalagyan ko lang nitong takip, itong kotse, para pagbalik namin mamaya hindi masyadong mainit sa loob. Gamit natin. Sa magdala ka ng gamit.
Hello, Mommy.
Hello. Ay, ito yung ano, floaty ni Tantan. Let's go! Go! Yun, kita ko na.
Oh my God! It's my first time seeing this.
Yan na. Yung simple. Dito tayo sa malilim. Ang ingay. <laughs> May nagpa-basketball. So, dito kami. Ayan yung pesto namin.
Mommy, I need to go.
At naiihi si M M. Halika. Tan, wait lang ah. Samahan ko lang si M M. Ito yung C R. Halika, halika. Go. Fine, there's a lot of C Rs here. Oh, this is shower. Shower area. Shower na sila.
Nasa car?
Hi. Hello.
Nasa table na.
We're gonna swim now. We're gonna swim now. This is my first time going here.
Yung ibang tao nagpo-photoshoot eh.
Na sila. Saan dito? Mababaw lang yan. Dali.
Kangaroo shoes.
Tanggalin mo yung ano mo, tsinelas mo. Don't go to the other side ah.
I'm so scared.
Mababaw lang yan.
That's
Ay, ang init ng sahig. Kain na agad, oh. Swimming muna.
Not putting the water up.
Ay, naku, nadaan pala. I'm surfing. Hi, guys.
Hello. Hello.
Mommy,
Uh, wait, be careful. You might step.
Step on it. Ah. <laughs> Thank you.
I say
Part of your world. <laughs> Look at ate. Ate is eating cheap.
Ate, can you give?
Mm. Three, go.
I want to super first. I'm eating corn. Very, very.
It's good.
Mm.
Tapos ito na yung ating bang, bangangs, bangus.
Mm.
Eat um rice too.
And I already ate rice earlier. Can I go now? Yeah.
Water. Water pa.
Where's your pot? Mm,
It's so full. Mm. Is it yummy? Tell them. <laughs> More, more. Oh, why is yours <laughs> so, so big? Tantan slippers, so big.
that's my slippers, but I'm borrowing because my slippers are there.
Mm. Meron siyang crush na vlogger. Shout out kay Jeo. <laughs> Sabi mo, sabi mo, check mo yung thumbnail kung maganda. Kasi kailangan maganda para ano? Para ano? Para madami views. <laughs> Kailangan daw maganda daw siya para madami daw views. Ay, hala, nalulunod! Ay, hala! Hala! Hala, nalulunod! Hala! Hala! <laughs> Mababaw lang pala. Em, your feet nga. Show it. Show it to them. Oh no, it's like a grand... Ulo! Eh, ano yun? <laughs> Parang a spider dyan. Hala, nagkulubot na yung feet mo. Grandma ka na. Hi, Grandma M M. At tanong ni Daddy kung anong oras na kasi hanggang five P M lang yung swimming dito. Eh, four thirty-eight na. So, sabi ko, mag-swimming lang kami hanggat hindi pa kami pinapagalitan. <laughs> So, maglalaro kami ni ate. Sinong makakakuha nito? Panalo. Mami, iano? Tapos na si Tanton mag-swim, pero sad siya. Why? Because you still want to swim.
No. I don't know, but I think I want ice cream. Yeah, ice cream. I don't know. Let me. Let me, meeny, meeny, miny, mo. Meeny, meeny, miny, mo. What should I do?
I want the... Is there avocado?
It's been a long time since we've been. It's ooh.
Woo! <laughs>
Mm.
Dito na kami sa kotse. At pauwi na rin kami. Bumili lang kami ng mga pampalamig. Ito yung
It was the best day ever.
Chills. Pink Ice Chills. Five minutes lang.
You can ice yourself.
Makauwi na kami ulit sa bahay. Sobrang lapit lang. So, yun yung nakakatuwa kapag nakatira ka sa... <clears throat> Ay, nasa mid ako kanina. Sa subdivision. May malapit na swimming pool sa loob ng subdivision nyo. Tapos pwede kayong mag-swimming. Tapos meron din basketball court, ganun. Nagbebenta nga pala ako ng bahay dito. <laughs> Maja! Dito na kami. Nag-check na namin yung swimming pool. Pwede ka doon next time. Ha? Sama ka next time. At ayun, dito na kami sa bahay. Nakauwi na kami. So that's it, guys. Thank you for watching. Bye! Bye!